Good morning, everybody. Hindi ko masasabing good kasi nga dahil bagyo. So, morning everybody. Oh. Ang mga alaga namin, siyempre, una muna nating safety yung mga family natin, no? Tapos, yung mga bagay na baga critical ang pwesto o pagkakaayos, sinecure ko na para lumakas man yung hangin hanggat maaari. Baka maka-hold yun sa lakas ng hangin. Tapos, itong mga sisiw namin, ayan. Mga alaga, siyempre kailangan secure din sila kasi kawawa naman sila kung di mo sila asikasuhin, walang mag-aasikaso sa kanila eh. Buti na lang sa amin, dito sa amin sa Arayat, Pampanga, pag ganun yung ulan at hangin, pag ganyan. So, safe sila. Hindi sila na, kahit hanggi, hindi sila nahahanggian eh. Ayan.
Hangge.
Hanggi ba yun o anggi?
Angge.
Oh, so punta naman tayo dun sa mga alaga kung anong balita sa kanila.
<laughs>
Oh, dito naman, tinanggal ko na itong tolda. Dito yung tolda eh. Kasi pinupunit ng hangin yan. Binaba ko na para hindi siya masira. Sayang. Ito na yung mga alaga dito. Okay naman, secured naman sila. Ang ating huli. Basta hindi ko sila nahanda dahil sa tanggalan ng buntot. Pati yan, no? Ayan, no?
Hindi na ako lalapit doon.
Yung buntot, no? Kitang-kita dyan, no?
Hmm?
Lagas. Hindi ko sila naihanda. Well, pahayaan ko na silang maglugon. Yan si Bradley, okay naman. Yung hangin pa ganito. Nakaka ano lang din, pagpasalamat na yung bundok namin andyan. Medyo sinasalo niya yung hangin na hampas ng hangin na pag ganito. Eh, Bundok Arayat. Thank you, Bundok Arayat. So, okay yung mga alaga dito. Dito naman tayo sa kabila, dito sa kabilang manukan. Dito, kung mapapansin nyo, tahimik. Kasi parang nag-break. Break muna, sabi nung ano. Kanina malakas ang hangin, malakas ang ulan.
Sabi ng bagyo, break muna ba?
Ayan, nagbaha ng konti na dito. Ayan na, nag-accumulate na yung baha. So, ang maganda lang sa pwesto, may bahay, tapos may structure din doon. So, yung ano ng hangin, pag ganito yung hangin eh, na, oh, may na ano, yung naharangan ng bahay, yung mga alaga.
May break.
So, nilagyan ko na ng mga pabigat para hindi pa rin. Ayan, may mga bakal na yan. Yan.
Ito, meron na rin siyang... Ito, akala mo kahoy, bakal to. Welya.
Uy, kalamig. Ay, kalamig! Ito na yung aking mga bata. Hindi naman sila nababaha, pero syempre malamig pa rin yung panahon. Mas maganda talaga yung meron silang magandang at maayos na bubungan.
Ito, ilalagay ko na dito.
Saan ba ako pupunta? <laughs> Ay, baka lumabas.
Diyan siya. Kasi hindi bumabaha dito.
Ah, okay. Good. Ayan, bumaba na yung tubig.
Ayan. Bumaba na. Ngayon, ano na naman yung hangin. Nag-pick up na naman yung hangin.
Pati ulan.
O, pati ulan, nag-pick up na naman.
Uy.
Ay, naku po. Ito, ang mga, ayan, tignan mo yung kay Agent Orange, wala ng tubig.
Agent Orange.
Kanina yung tubig yan. Wala na, okay na.
Yeah.
Kung pwede nga lang na hilingin na ganyan na lang siya. Hanggang sa matapos ang bagyo. Kaso eh, ano pa lang, wala pa eh. Wala pa sa lupa ang bagyo.
Wala pa. Patikim pa lang yan.
Oo, ano pa lang to, parang labas lang to ng bagyo. Paano pa yung nasa loob?
Uy.
Dito naman sa holding stall, tahimik kahit pag nandito ka sa loob. Walang hindi mahangin. O, humahangin na dahil sa sobrang lakas na lang ng hangin. Pero kung magre-rest ka ng mga alaga dito, mas makakapagpahinga sila kasi hindi sila ganun kahangin. Pero ventilated lang yung lugar. So, maglilinis na naman tayo niyan pagkatapos ng bagyo. Yan ang nakakainis sa bagyo. Yung bang maglilinis ka pagkatapos ng bagyo. Pag may natumbang puno, tatabasin. Talagang perwisyo ang bagyo. Dito naman sa ginawa naming pwesto dito para sa battery cage. Hindi rin naulanan dahil sa maganda yung bubong niya.
Temporary lang yan kasi in case
In case na maging malala yung bagyo, may papasok namin dyan yung mga alaga.
mabaha, oo. Wow. <laughs> Oo.
Dito peaceful na peaceful sila eh. Kasi dahil sa maganda yung harang nila sa hangin at ulan eh. Pati dun sa kabila. Ito, halos naman eh. Ang ano lang, ngayon lang. Hindi ko lang alam mamaya.
Hindi natin alam mamayang gabi. Oo.
Ito medyo open sila pero hindi pa rin ganun ka ano yung impact ng ulan dito.
Pasok natin sila dito, hindi.
Pwede natin silang ilapit dito. Ilapit ko ng konti.
Okay na? In general, ito yung tsura.
Oo. Akala niya, you know, akala niya, baba mo. Akala niya maaabot niya si Buttercup.
Makikita. Akala niya iisa lang sila ng ano, bahay.
Wala. Hindi mo maaabot yan. Ganyan ka lang. Pagdating naman dito sa mga naka-court, yan ang medyo naka-expose sila. Kasi dahil sa, ano, wala silang ganong protection mula sa taas.
Tipi lang talaga sa kanila.
Ito naman, ililipat din natin dito. Para medyo secured siya ng konti.
Excuse me, Riot.
Lilipat natin dito si Lucky ng konti para kasi ano siya dito eh.
Baluarte.
Masyado siyang exposed. Dito okay siya dito. So si ano, si Miss Universe, safe yan.
Ah.
Nakadikit siya sa mismong pader, sa bakod.
Sige, Gigi.
Si Gigi okay lang siya dyan kasi ito naman eh. Pader.
Okay.
Nilipat lang natin si Lucky kasi ayan oh. Ayan. Sagot siya dito. Malakas ang ano ng hangin kasi parang tawag sa Kapampangan sa amin yan, Lagwerta, yung daanan siya ng hangin.
Sabi ko naman pa mo, Baluarte, Lagwerta la pala.
So ayan. So yan ang pagsisafety namin sa mga alaga namin ngayong may bagyo. Ano pa lang yan, mild pa lang na bagyo yan. Mamaya pa yung pinakamalakas niya pag naglandfall na. Wala pa, hindi pa naglandfall eh. Sound check! Oh, time check! <laughs> 6 ng umaga. Oh. Yung solar namin matindi. Diba? Eh yung mga tarapal, okay. Pero napakalakas ng hangin. Pero kasi nakatago sila sa bahay. Dito, puro mga dahon lang ang pinakakalat. Pero pagdating dito sa likod, ay nako, magugulat kayo. Dito naman, medyo, ayan, itong aming, tapos yung mahogany doon. Well, halos hindi kami natulog dahil sa, siyempre, nag-aalala kami, pati yung <laughs> siyempre, mismong bahay namin, baka
Tangayin.
wala na kaming bubong, hindi namin alam o ano, pag natulog ka. Well, mga kaibigan, eto na yung time na maghapon ako siguradong magtatabas ng mga dahon.
Nagliligpit.
Medyo challenging yan, no? Pero wala tayong magagawa, talagang ganyan. Kung hindi mo lilinisin yan.
Sino gagawa?
Pero ito, delikado itong pagkakabagsak nito. Yung wire ng kuryente na daganan. So ito, urgent ito, kailangan to talaga matanggal kaagad.
Mm.
Santol, nabali mismo yung santol sa puno. Pero di nyo makikita dyan kasi nandun sa bandang likod. Yung mahogany, natumba lang yan. Naglindo sa poste, ay sa pader. Pero sa kabilang bakod dyan, hindi yan dito. Pero siyempre, tatabasin ko na rin. So marami lilinisin dito, dito sa area na to. Doon wala. Okay naman doon. Thankfully, walang na damage talaga dito sa amin. Dito, halos dito sa amin sa lugar namin. Napakalakas nung bandang hapon hanggang siguro alas 6 or 7. Tapos bigla na lang siyang naging ganyan. Ang galing, no? Thank you very much. Sana wag na mangyari yung mga ganyang klaseng bagyo. Pwede namang ordinaryong bagyo na lang. Wag na lang yung super, super. Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Yan ang epekto na kailangan kong pagtrabahuhin. Hanggang sa susunod na episode. Nakikita pa ba ako?
Oo.
O baka madilim-dilim eh.
Oo. Hindi naman.
Pero actually, kung walang ulap yan, maliwanag yan eh.
Paliwanag na rin. Ayan oh. Maliwanag na. Mm.
Oo. Kasi hindi pa gaano ano eh. Well, mga kaibigan,
Maganda lang yung solar natin kasi maganda yung sikat ng <laughs> araw, di ba? Calm before the storm.
before the storm.
Yes.
<laughs> Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Paalam!
Paalam!
Next episode, malinis na yan ulit.
Abangan nyo sa aking Aling Mimay Show kasi mag-upload na ako.
Bye!
Bye-bye!